Ganda umaga mga George. Panibagong vlog na naman po tayo. Sa shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan dyan. Shoutout nga pala kay Makero, Batang Pasaway, tsaka kay Patrick Quinones ng Taguig. Puro taga-Taguig po to. Tsaka kay Botor Jeros, tsaka kay Tatsbam, yung dati kong kasama pag tatrabaho sa Maynila, at tsaka kay Mariola Fronda. Yan, shoutout sa inyo lahat. Ba mga George, ang ating video ngayon. Kita na naman tayo ng tibig. Ayan po, hinog na ang mga tibig. Yan, matamis po yan. Sa mga di nakakaalam kainin yan, nakakain po yan. Ang lalaglag ng mga hinog. Puno ng tibig. Yan po ay matamis. Chichiryang gubat na naman po yan. Sa mga di nakakaalam, yan po ay nakakain. Hindi po nakakalason yan. Yan po yung natesting na natin kainin. Titesting ulit tayo kumain ngayon yan. Kung anong lasa. Kung matamis na matamis na siya lalo. Po, titikman natin ang hinog. Kung anong lasa nito. Kung gayon pa rin. Oh, hinog na hinog. Katasaw. Ang bunga ng tibig. Yan, pipili tayo ng maganda-ganda. Tamis. Tamis na siya. Sweet variety ng puno ng tibig. Eh, pag nakita kayo ng ganito sa inyo, dito laso, nakakain to. Marami nga lang variety nito. Merong walang lasa. Ito matamis to eh. Itong ganito. Hindi ko alam kung anong variety to. Tamis lang siya. Sarap pa sabaw. Ayos na ayos. Ito po ay chichiryang gubat. Hindi naman siya nakakalason kasi hindi ako nalason. Chichiryang gubat to ito. Ayos din.
May Aray, pagkain lang dito ng ibon sa amin. Oh. Ayan na, nangyari naman. Kita lang din ng puno ng tibig, kaya hindi ito. Tanghali na naman at manananghalian na. Mauwi muna at kakain ng tanghalian. Mamaya, may meriendahan uli kita. Wala nang mga bunga dati, dami bunga nito eh. Nalaglagan na. Yan. Kita nyo naman, ang ganda ng view. Yan po ang Mount Halcon.